<clears throat> Princess, good morning. Good morning, good morning. Okay. Dito tayo sa garden. Dito tayo sa garden magbutingting, butingting. Ganda na ng ating patola, mga kaswelo, oh. Update natin ating patola. At maglinis-linis tayo ngayon dito. Linisan ko to lahat yung sa ilalim dahil masukal na. Tanggalin ko na yung mga pitsay. Tapos linisin para matamnan uli ng ibang gulay sa ilalim ng patola. Tapos ito dito, tanggalin ko na lahat dito. Ayan, oh, masukal na. Ayan ang ating linisin ngayong araw. Pero update muna tayo sa ating tanim na patola rin eh. Ito na. Meron ng, ayan oh. Uhuhoy. Uhuhoy. Good morning. Di ba? Meron na. Parang kailan lang po. Ngayon meron ng natatanaw na bunga, mga kaswelo. At may mga bulaklak na. Oh. Ito bunga na yan eh. Ayos. Ayos, ayos. Tanggalin ko itong, linisin ko ito lahat ngayong araw, itong ilalim ng patola. Ayos ah. May mga bunga na, mga kaswelo. So, ikutan ko muna yung mga alaga.
Ayo,
Almusal muna tayo, almusal. Bar.
So dito tayo nagpastol mga kaswelo ng kalabaw. Tapos nandito na rin yung ano, yung mga tubo nakalatag na. Punta dun. Tapos ayan po yung mga tao dun sa taas, mga konsumidor ng tubig. Ano, may dala-dalang galon. Biruin yung nandun pa yung bahay niya mga kaswelo. Tapos makikiigib siya dito. Yan. Malapit na. Malapit na magkatubig yo. Tres? Oo. Pero kusog na na ay.
Ya, kakusog ani ano puno ng kuryente abot na tubong baryo ani.
Yan mga kaswelo. Mataas na yung ano ng araw. Mag alas 7 na. Na ano naman ako doon. Nakipagkwentuhan doon sa mga ano natin dyan. Yun nga, yung mga hinanaing nila. Ayan o, tubig. Si Yo Carmen nag-igib ng tubig. Yung bahay na nandun oh, sa bukid na yun. Yan. Tinanghali na ako mga kaswelo. So cancel ko muna yung pag-abono ngayon dahil mataas na sikat ng araw, mga alas 8 na. Ang nalate ako kasi nakipag ano muna ako doon sa mga tao doon. Nakipagkwentuhan din dahil yun. Basta doon sa parte sa tubig kung paano ang gagawin na pamamaraan ba dito sa taas, kung paano nila i-manage. Kaya ayun, na late ako ng bahagya. Oh! Saman! Ha? Ambot na ba na? Ang gagawin na lang namin, yan, sinama ko si Mrs. Papaharbisin ko siya ng okra kasi ako maglilinis ako doon sa patola natin. Bukas na lang ako mag-abono. Umaga. Dapat maaga. Na ano tayo, na disoras gawa ng nakipag ano muna ako doon sa mga tao doon. Pati sa tubig ba. So, pinakinggan ko muna yung mga hinanaing nila para ako naman ang magsabi na kapitan. Yun ang kanilang gusto. Kasi may mga plano na pala sila at sa akin inano, dinirekta.
So yun. Kaya medyo na late. Tara, punta tayo sa garden. Magbutingting tayo. Mag-gloves ka. Mag-gloves ka. Meron dyan.
Ang gunting ko sikan.
Meron daw siyang order eh. Merong order? Sige. Eh, maglinis ako dun sa ano. Ikaw mag-harvest. Ako maglinis.
Ako maglinis.
Dun sa patola.
Pechay pa? Wala na pechay?
Wala na.
Ah, wala. Na-harvest mo na lahat?
Hindi, harvestin natin ngayon. Bunutin natin lahat. Tapos eh, Ibigay na lang natin.
Naghingi nga si ano?
Pamigay natin.
Naghingi si Yolinda.
Oh, sige. Para malinisan. Linisin namin lahat. O linisin ko lahat yung sa ilalim ng patola. Para makapagtanim ako ulit ng ibang gulay doon sa pagitan. Tingnan natin kung ano bang pwede. O, masukal na kasi. Dinadapuan ng insekto kapag masukal.
Kalamansi pa.
Ha?
Kalamansi.
Kalamansi daw. Grabe naman yung instinct ni ano, misis. Kalamansi daw. Ha? Tara.
Saan ang ano, gunting?
Nasa kondisyon pa yung aming okra, mga kaswelo, oh. Kahit nakarami na kami rin eh.
Oh.
Oh. Maganda pa rin kanilang bunga at marami pa rin sila magbunga. Meron pa rin lima, anim kada puno. Oh. At marami pang bulaklak, ayun, oh. Namumulaklak pa. Ano? Ano ito, oh?
Saan?
Ano?
Ito?
Medyo marami ngayon yan. Marami ang makuha natin nito. So dito siya, doon ako sa baba. Maglinis tayo.
<laughs> Oo. Yan po, hindi lang motor yung ating laging minamaniho, mga kasuelo. Karabaw din. Tara! Shh! Ito na kayo mag-swimming na. So, iniwan ko muna ayun si Mrs. Oh. Malapit na siya matapos. Tara! Shh! Shh! Nakasakay tayo sa ating Tamaraw FX. Si Jason ito. Si Clark nandun sa kabila eh. Papaswimming na ako, mga kasuelo, kasi mataas na yung taas ng tirik ng araw la. Mainit na, busog na rin siya oh. Ano? Ah, tapos na pala si Mrs. nagpitas. So, magpapaswimming muna ako sa mga kalabaw, mga kasuelo. Alright! Ito, ito. Ito. Yan. Atong kay.
Uwi na po kami, mga kaswelo. Ayan po yung na-harvest namin okra. Tapos konting sitaw. Dahil mag-almusal pa si Bay. Wala pa siyang almusal. Yung kalabaw sa'yo, napaswimming na.
Tapos na, ma'am.
<laughs> Tapos na pala, sir. <laughs> Padulas ka pa.
At ayan po mga kaswelo, balik ako dito sa bukid. So hapon na, alas 2 na ng hapon. Kaya ito ang aking balikan. Ang aking iniwan kaninang umaga. Pagpatuloy kong linisin. Ayan o, sobrang sukal na.
Ayan po mga kaswelo, nalinisan na natin yung ating patulahan at ito nang itsura ngayon. At pinausukan ko na rin. Diba? Naminis na sa baba mga kaswelo. At yan, naglitawan na rin ang mga bunga niya. Ayan. Hala ka diha. Okay na. Ayan. Tatamnan ko to uli mga kaswelo. Itong pagitan ng ano. Sayang eh. Siguro kangkong daw. Meron nagsabi dyan sa akin. Yung bahay dyan. Try ko daw kangkong. <laughs> Yeah. Dami ng bunga mga kaswelo. Oh. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. At marami pa. Ano pa doon, oh. Ayun, nagdalawa, nagkadikit. Ano pa. Ayos. Ayan, pinausukan natin para magliparan yung mga insekto. Yung sitaw natin na nanguluntoy na, oh. Papalitan natin na yan. Okay. <sighs> Oras na naman po sa ating pagpapastol ng ating mga kalabaw, baka. Dahil hapon na. Please. Ayan sila, oh. Tara, dito tayo. Tingnan nga natin kung hanggang saan yung na-install nilang tubo. Ayun, nakikita ko mga kaswelo. Hanggang dito. Hanggang dito na mga pare ko. Ano? Ayos. Yan, nailatag na pala mga kaswelo, hanggang dito na. Medyo malayo-layo na pala ang kanilang na-install. Simula doon. Okay. Okay, okay. Okay, okay. No.